Mga kadwa, na-try nyo na bang kumain ng ulam na sobrang asim kaya napapapikit ka? Pero pagkatapos nun, gusto mo pa rin ng isa pang subo. Yan ang magic ng paksiw. Ulam na kahit sinasabi ng dila mong tama na, pero sumasagot ang tiyan mo ng isa pa. Halika kayo mga kadwa, samahan nyo ako at alamin natin kung saan nga ba galing ang paksiw. Ang paksiw ay isa sa pinakapaboritong comfort food ng mga Pinoy. Pero saan nga ba galing ang pangalan na paksiw? Ang salitang ito ay galing sa lumang salitang Visayan na nangangahulugang pagluluto gamit ang suka. Kaya kapag narinig mo ang paksiw, automatic na ang ibig sabihin, vinegar-based dish. Sa buong Pilipinas, may kanya-kanyang bersyon ng paksiw.
Okay.
Kung sa baybayin ka nakatira, madalas isda ang gamit. Sa mga probinsya naman, may paksiw na baboy o lechon. Ang vinegar kasi bukod sa pampaasim, natural na pang-preserve noon. Kaya kung wala kang refrigerator, si paksiw ang sagot sa paano mapapahaba ang shelf life ng ulam. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Ang base ingredients ay simple lang. Isda, baboy o kahit anong available na karne. Suka at tubig para sa sabaw, bawang, sibuyas, luya at paminta para sa aroma. Pati na din gulay tulad ng talong o ampalaya para balance ang lasa. Mura, madaling hanapin at siguradong pasok sa panlasa. Mga iba't ibang bersyon. Paksiw na isda, pinakapopular, perfect lalo na pagbangus ang gamit. Paksiw na lechon, ang ultimate hangover cure kapag sobra ang lechon sa handaan. Paksiw agad ang kasunod. Paksiw na baboy, matamis-tamis at malinamnam. Paksiw na pata, malambot na pata ng baboy, lasang fiesta sa bawat kagat. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Dahil suka-based, mababa sa mantika, kaya mas friendly sa puso at tiyan. Ang suka ay natural na antibacterial, kaya tumutulong ito para mas malinis at safe kainin ang pagkain. Ang luya at bawang ay immune booster, so parang sabay kang kumakain at nagme-medicine. At syempre, budget-friendly, isang bote ng suka, isang ulam na agad para sa buong pamilya. Fun fact, alam mo ba na ang paksiw ay parang time machine dish? Kasi habang tumatagal, mas sumasarap siya. Yung unang kain mo, masarap na. Pero pag ininit mo kinabukasan, aba, upgraded version na siya. Parang software update ng pagkain.
Kaya kung gusto mo ng ulam na tipid, masarap at may extra lifespan, paksiw na ang sagot. Hindi lang siya basta pagkain, kundi isa na rin itong kultura ng pagiging praktikal ng Pinoy. At tandaan, kapag may tira-tira ka, huwag mong sayangin, paksiwin mo. Dahil sa dulo ng lahat, lahat ng ulam nauuwi sa suka. Ang paksiw, yummy!